Yun guys, nia kita karon sa bukirang bahin sa Barili. Oh, ni ako sa pinakatuktok nga bungtod. Kita kayo ang Barili, guys, oh. Ah, mao na Barili. Diri sa pika side kana Carcar na siya diha. Diha mi niangagi. Oh. Medyo kulimlim ang kahaponon karon kay murag kabunda ko ning uwan. Ni ako diri guys kay gatesting ko aning among giayo nga truck. Siya Hino. Hino Propia. Ang problema ni low power. Oh, akong gitestingan karon, subida naman atong subidahon kaayo nga kuan. Subida naman siya segunda. Second gear. O yun, basig maulian na ni. Wala na akong i-video kung unsay akong giayo kay daghan naman kaayo nga mag-video na ani. Kahibaw ni ini nga mao nga problema ha. Ang akong gitrabaho ana is fuel line lang. So yun. Mao na akong kauban taga Negros, si Mark Padilla. Say hi, buddy. Oh guys, pagkanindutan ning lugar guys. Kini di siya nga property guys, owned by Kiranti Construction. Oh. Kung asa mi nagtrabaho, mao ang Kiranti Construction. Kini nga mga area, wa kabaw kung unsay buhaton ani, malamang rest house or unsa. Nya kining equipment nga among giayo diri, ilaha ni sa Kiranti Construction. Oh, tanawa guys. Inani kanindot ang lugar diri guys. Karon pa ni na-develop. Kita all the way ang dagat sa Barili ug Negros. Pero dinhi naa siya tower. Ay mga tower sa mga telecommunication yata to. Ah, guys.
Naa na siya mga materyales diri, bus, mga bato por riprap daw. Grabe kanindot ning lugar guys. Mao na ang kubuan sa Barili na siya nga area. Napakanindot nga lugar guys. Tanawan niyo ni akong video guys kay nindot jud kay ni guys. Kung wala pa mo ka-follow sa akong Facebook, please follow sa akong Facebook page ARNEL TV, sa akong Facebook account Arnel Gutong Giagunya. Og ayaw kalimti ang akong YouTube channel, ang ARNEL TV. Yun guys, oh, napakagandang lugar. Nasa tuktok talaga kami guys. Malayo sa kabihasnan ng lugar na to. Ano mong project guys? Project low power done. Sana lang kaya hindi na maglo-low power to. Dalawang araw naming trinabaho to. Ganda talaga mag road test dito kasi yung daan dito matarik. Tingnan mo. May mas matarik pa dyan doon sa kabila. Grabe guys, oh. So yun, salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan mag like, share and subscribe sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, and sa Facebook account. Bye bye, thank you.